Wala eh. <laughs> Pinindot mo eh. Click mo. Plinay mo pa. Pangalawa mo na rin yan. Pangalawa ko na rin to. Aba, ipagpatuloy na natin to. Share mo na. <laughs> I-like mo na rin. I-like mo na rin ako. Hindi, i-follow mo na rin kami dalawa ni Feeling Vlogger. Pero bago ang lahat, let's roll the intro para magmukhang feeling gwapong pro. Maraming maraming salamat po sa pagbabalik nyo dito sa channel namin ni Feeling Vlogger, yung police. At dito rin sa Facebook channel namin at meron na rin kaming TikTok account. Pangalawang appearance ko pa lang to sa vlog ni Feeling Vlogger. Meron na tayo kaagad na sponsor. <laughs> Nagulat ka, no? Paano nangyari yon? Abay, malay ko, malakas kasi ang dating. Kakaiba kasi ang dating. Kaya tayo nagkaroon ng sponsor. Iba kasi ang atake. Cool na cool ba? Parang yung sponsor lang natin. Ang cool ng mga sticker nila. Ganyan ang quality na gawa nila. Yan ang Stick Them Up Prints. Kakaiba kagaya natin. <laughs> Oops, wag mo nang skip at wag mo na rin i-scroll down. Wag mo na rin i-next. Tuloy-tuloy lang. Andito na tayo eh. Kung may tanong ka at kung may tanong ka, mag-comment ka lang sa baba at sasagutin natin lahat dyan isa-isa. Plus, isa-shoutout pa kita. Ikaw, kamusta ka na ba? Huwag mo na isipin ang problema mo. May kanya-kanya tayong problema. Kung iniisip mo rin na gumawa ng ganitong klaseng vlog para masabi lahat ng gusto mo, para mapawi lahat ng stress sa buhay mo, dapat buo ang loob mo, dapat buo ang puso mo. Bawal dito ang mahiyain. Mag-isa na nga lang siya dito. Mahihiya pa kaya ako sa sarili ko? <laughs> At kung mahiyain ka, halika, sasamahan kita. Ito na nga, pinapanood mo na nga ako sa mga nasulat ko. Bakit nga ba ako nasa monitor mo? Nasa cellphone mo? Nasa TV mo? Bakit nga ba ako? Andyan, sa harapan mo. Maraming rason kung bakit maraming tao ang nagba-vlog. Narito ang mga ilan sa mga pangunahing dahilan. Unang dahilan, pag-expression ng sarili. Ang vlogging ay nagbibigay daan sa mga tao na maipahayag ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng video. Ito ay isang paraan para ipakita ang kanilang mga opinyon, damdamin at karanasan na mas personal na paraan. Pangalawa, paggamit ng technology. Mas madami na ngayon ang magbuo, mag-edit ng mga videos. Ang mga smartphone, mga cellphone natin at iba pang gadget ay nagbibigay ng madaling access sa mga tools na kailangan para sa vlogging. Pangatlong rason bakit maraming nagva-vlog, potential na kita. Ang vlogging ay naging isang mapagkakakitaan sa pamamagitan ng YouTube at iba pang mga online platforms. Maaring kumita ang mga vloggers na kagaya ko sa pamamagitan ng ads, sponsorship at iba pang paraan. Thankful po tayo sa sponsor ng video to. Pang-apat na rason bakit maraming nagvo-vlog, pagpapakita ng talino.
Maraming nagvo-vlog upang ipakita ang kanilang mga natatanging talento. Ito ay maaaring maging sayaw, pagkanta, pagsulat, anumang iba pang bagay na nais ipamahagi sa iba. Panglimang rason bakit maraming nagvo-vlog, social interaction. Ang vlogging ay nagbubukas ng pinto sa social interaction sa pamamagitan ng pagbigay ng komento at feedback. Kakakonekta ang vlogger at kanyang mga followers, mga kayo, mga nanonood, kagaya mo, na maaaring magdulot ng kasiyahan at kahulugan ng community. Gaya ko, nanonood lang ako dati tapos na-inspired na lang ulit ako. Ako na ngayon ang pinapanood mo. Ikaw na rin ang siguro ang ma-inspired ko. Pang-anim na rason bakit marami nagvo-vlog, education at information. Marami rin ang nagvo-vlog para magbigay ng edukasyon at impormasyon sa iba. Maaari ito'y isang tutorials, product reviews, travel guides. Nandiyan si Master Bay. Pinsan po natin yan. Follow po natin yan si Master Bay. Search nyo lang po. Ayan, mga travel guides. At iba pang mga uring informasyon na makakatulong sa ibang tao. Kagaya ni Feeling Vlogger na naka-uniforme ng pulis. Siya ay nagbibigay impormasyon sa segment niyang Police de Academia. Maraming impormasyon kung paano kumuha ng police clearance. Ano ang gagawin kung na-checkpoint ka. Mga ganun ba? Baka malito kayo ha. Ako po si Brother Wally. Yung isang uniforme ng pulis, siya po ang Feeling Vlogger. Wala po siyang pangalan. Feeling Vlogger lang po siya. Magkamukha lang po kami. Brother Lord Wally po to. At hindi po ako si Police. Feeling Vlogger. Malinaw? Ang pitong rason bakit maraming nagvo-vlog. Libangan o paglilibang. Ang vlogging ay isang paraan ng libangan para sa marami. Ito ay nagbibigay ng opportunity na magkaroon ng kasiyahan at aliwin ng mga sarili habang ini-enjoy ang paggawa ng content. Gaya namin ni Feeling Vlogger na pulis, ito na ang paraan namin para libangin ang aming mga sarili habang ako'y nag-aalaga sa baby ko. Ngayon, pinatulog ko na siya at ngayon ay ako naman ang magvo-vlog. Sa pangkalahatan, ang nagvo-vlog ay nagiging mas nakikilala at kinikilala sa kanilang pagsusumikap na ibahagi ang kanilang buhay, talento at idea sa mga mas malawak na audience. At ito mga iba pang mga reason na nakikita ko personally. Una, ang pag-abot ng mensahe. Maraming nagvo-vlog upang maiparating ang mga mensahe na nais nitong iparating sa mga mas nakakarami na tao. Ito'y maaaring may kinalaman sa advocacy, awareness, campaigns, o anumang layunin o nais natin masuportahan o ipaglaban. Ito yung pangalawang rason na nakikita ko, pagpapakita ng araw-araw na buhay. Kagaya ni Kuya Gio Ong, isa sa mga idol ko at isa sa mga naging inspired sa akin para mag-vlog. At balang araw, yun din ang gusto kong gawin para sa pamilya ko. Napaka-smooth, napaka totoo. Tayo nyo pong panoorin si Kuya Gio Ong. Ang ilang vloggers ay nagde-decide na i-document ang kanilang mga araw-araw na buhay, kilig moments o simpleng pangyayari. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng totoong sarili.
At nang magpapakita ng kahalagaan ng simpleng bagay-bagay. Pangatlong rason na nakikita ko, paraan ng self-improvement. Ang ilang tao ay nagva-vlog bilang isang paraan ng self-improvement. Ang paghahati-hati ng kanilang sariling karanasan at pag-aaral sa feedback ng iba, maaaring makakatulong sa kanila sa pag-unlad bilang isang tao. Kagaya ko as content creator. Kagaya ko sa personal. Kagaya ko sa personal, napakatahimik ko po. Pero kapag sa vlogging, parang ang ingay-ingay ko. Ganon kami mga introvert. Ganon kami mga antisocial. Ewan ko lang <laughs> sa inyo. Pang-apat na nakikita ko na rason, pagtuturo at inspirasyon. Marami rin ang nagva-vlog para maging inspirasyon sa iba o magbigay ng mga aral sa buhay.
Inspirasyon
Ito yung maaaring nagbibigay ng positibong impluwensya sa kanila ng mga manonood. Kayo at maaaring maging gabay kanilang sariling paglalakbay. Kagaya ko po, tinuturuan ko kayo. Ewan ko lang kung may natutunan kayo kay Police D Academia ni Feeling Vlogger. At least meron kayong natututunan na wala. <laughs> Hindi nyo naintindihan, balikan nyo na lang. Panglimang rason, hobby at creative outlet. Para sa iba ang pagbablog, ang vlogging ay isang hobby at paraan ng creative expression. Paraan ng creative expression. Ang pagbuo ng mga video, pag-edit at pili ng mga konsepto ay maaaring maging pampalipas oras na nagbibigay ng kasiyahan. Kagaya ni Feeling Vlogger, ay siya ay pagod na pagod sa trabaho. Heto na nga ang hobby niya at naging creative outlet niya. Ako kasi mga tagasulat niya, writer ba, diba? Director, yan. Feeling Vlogger, tagabasa lang yan. Ngayon, naintindihan mo na, magkamukha lang kami ni Feeling Vlogger at mas gwapo ako doon. Pang-anim na rason na nakikita ko, pagtuklas ng iba't ibang kultura. Ang vlogging ay nagbibigay ng pagkakataon para sa tao na makakita at makaranas ng iba't ibang kultura mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ito ay nagbubukas ng isipan at nagbibigay daan para sa mas malalim na pag-unawa sa global na lipunan. Kagaya sa ibang bansa, <laughs> kinakain pala nila ang ipis. Samantalang dito, ang iba ang favorite nating kainin. Pangpito na nakikita ko, pagtuturo ng skills. Ang proseso ng pagsusulat, pag-i-edit, at iba pang mga gawain sa vlogging ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao na matuto ng mga bagong kasanayan. Ito ay isang platform para sa pag-unlad ng mga technical at creative skills. Ito pa yung mga nakikita kong rason. Pag-aalaga ng personal na brand. Sa mundo ng digital, ang vlogging ay naging isang paraan para itayo ang personal na brand. Kagaya ko, meron kaming personal na brand. Ni Feeling Vlogger, ako naman si Brother Wally. Ito ay nagbibigay daan sa mga tao na nagkaroon ng online identity na maaring magbukas ng opportunity para sa kanila, para sa amin, lalo na sa larangan ng trabaho, negosyo. Sa mga gustong mag-vlog, una sa lahat, gusto kong sabihin sa inyo, go for it! Ang vlogging ay isang napakagandang paraan upang ipahayag ang inyong mga sarili, magbahagi ng karanasan at maging bahagi at mas malawak na online community. At heto na, heto ang mga advice para sa inyo. Hindi ako si Feeling Vlogger. Ako po ang editor niya, writer, director. At heto ang mga advice ko sa inyo. Una, maging totoo ka sa sarili. Huwag matakot maging totoo at tunay sa inyong sarili. Ang authenticity ay may kakaibang lakas na nagbibigay sa mas malalim na koneksyon sa inyong mga manonood. Tignan mo si Police Feeling Vlogger. Una pa lang naging totoo na siya. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Maging totoo ka sa sarili mo. Pangalawang advice ko sa'yo, piliin mo yung subject na passionate ka.
Sa'yo.
Mag-vlog ka tungkol sa mga bagay na tunay na nagsisilbing inspirasyon sa inyo.
Kung
Kung passionate ka sa isang bagay, magiging mas makakatulong ito upang mapanatili ang inyong dedikasyon at kahalagahan sa bawat video.
magay
Pangatlong advice ko, matuto sa feedback. Huwag matakot sa feedback. Maging ito man ay positibo o negatibo, ang mga ito ay magiging gabay sa inyong pag-unlad. Panatilihin ang bukas na isipan at maging handa sa mag-improve.
ang
Kagaya ni Police Feeling Vlogger, masaya siya dahil wala daw siyang negative comments. Sabi ko naman na expert, maganda ang mga negative comment kung i-convert natin sa positive.
kung sa positive sa'yo,
Kapag may mga nag-comment na negative sa'yo, ibig sabihin nun, inggit yan o sikat ka na. Kaya ikaw, Feeling Vlogger, di ka pa sikat kasi wala pang negative na comment. Pang-apat na advice ko sa'yo, paghandaan ang technology. Sa pag-usbong ng technology, madali na ang paggawa ng video.
ang
Subukan ang iba't ibang tools at apps para pagsusulit, pag-i-edit.
at
Hindi mo naman kailangan magkaroon ng mamahaling equipment para makapagsimula. Magkakaroon tayo ng separate video neto kung ano yung mga gamit natin dito na hindi naman kailangan na mamahalin.
to na
Panglimang advice ko sa'yo, consistency. Ang regular na pagbibigay ng content ay nagpapanatili ng interest ng inyong audience. Itaguyod ang consistency sa pagpapalabas ng mga video.
si
Ngunit kalimutan ang kalidad. Kagaya ko sa totoo lang, 3 months na po ang mga vlog ko. Ngayon ko lang pinost at naka-schedule na lahat. Ito advice ko as all around. Hindi kagaya ni Feeling Vlogger na Police, babasahin na lang niya ang mga sinulat ko. Pagkatapos na basahin, ako naman ay mag-e-edit ng mga sound effects, mag-e-edit ng boses niya, at utal-utal. Napakahirap nun. Ako rin maglalagay ng color grading ng video niya.
Ako niya mag
Pang-anim na advice ko sa'yo ay enjoy ka sa proseso. Ang pag-vlog ay dapat na isang masayang karanasan. Huwag maging sobrang seryoso. Alalahanin ang dahilan kung bakit ka nagsimula at siguraduhin nakakaranas ka ng kasiyahan sa bawat hakbang. Pangpitong advice ko sa'yo, mag-connect sa iyong audience. Ang mga manunood ay ang pundasyon ng iyong vlogging journey. Yan, yung mga audience natin ang magbibigay ng saya sa atin. Negative comment ba yan? Sagutin mo pa rin yan. Makipag-ugnayan sa kanila, sumagot sa kanilang mga tanong, pakiramdaman ang mga kanilang feedback. Ang tunay na koneksyon ay nagpapatibay ng inyong community.
T
Siyempre, huwag mangopya, maging iba. Habang pwede kang manghikayat, kumuha ng inspirasyon sa iba. Huwag mo subukan na maging kahawig ng iba. Maging unique, gawing sarili mong estilo at magtaglay ng sariling boses. Yan. Walong advice ko sa'yo. Pag-aralan ang analytics. Subaybayan ang mga performance ng inyong content. Parang si Feeling Vlogger, tumataas ang kanyang rating. Konti lang po ang nagpipindot. Siguro nakakalimutan nilang i-follow ang page natin. Sobrang taas po ng nanonood sa kanya. Kaso ang problema po, mga viewers natin, at huwag nyo na sanang kalimutan na i-like, i-follow ang mga page po natin. At syempre alamin kung aling mga video ang mga pinapanood at bakit. Ito ay magtuturo sa iyo kung anong nagugustuhan ng inyong audience. Pangsyam na advice ko sa iyo, huwag kang matakot mag-eksperimento. Subukan ang iba't ibang uri ng content. Huwag matakot na mag-experiment at subukan baguhin ang inyong approach kapag kinakailangan. Kagaya ni Feeling Vlogger na Police, kagaya ni Feeling Vlogger na Police, pinakanta po natin yang kahapon para maiba naman. Kaya huwag kang matakot mag-eksperimento. Buksan ang pinto. Buksan ang pinto ng pagkakataon at hayaan magbukas ang iyong kakaibang boses sa online world. Naway magtagumpay tayo sa ating vlogging journey. This is your brother, this is your Lord, and my name is Brother Lord Wally. At ako naman po, ang Feeling Vlogger. Pagpasensya nyo na po at 9 days po ako nawala dahil nagkasakit po tayo. Okay lang yon. Hirap kaya mag-edit ng video mo. May checkpoint ka pa bukas. See you in my next video. Peace out.